Yun yun mga idol, for today's video ay i-update ko kayo dito sa tinanim naming papaya. Ito siya mga idol, oh, kung makikita nyo. Malaki na sila. Bali ano yan, 2 weeks na mula nung maitanim or 2 weeks after transplanting. Malaki na siya. Itong papaya na to mga idol, yung variety niya is hybrid variety or F1. Yung variety niya is Red Royal F1. Bali ano to mga idol, dalawang beses ng naabunuhan. Nung una mula nung after 3 days after transplanting, pinatikim na namin to ng urea, matabang lang mga idol. Binudbudan lang namin yan dito sa paligid, paikot. Tapos yung pangalawang pag-aabono mga idol is ang ginawa namin pag-abono dyan, padilig na mga idol, paikot dito sa katawan niya. Yan, dito paikot. Hindi mismo dito sa puno. Kasi minsan pagka dito mismo sa puno, naapektuhan yung dahon, nangungulot. Naapektuhan yung dahon yan pagka dito mismo sa puno. Mangungulot yan pagka nasobran sa abono o kaya sa dilig pag mismo dito sa puno. Kaya dapat paikot yung dilig. Ito naman yung isa mga idol, oh. Sabay lang yan itinanim, pero hindi pantay yung laki nila, oh. Iwan tong isa, maliit pa lang, oh. Wala pang isang dangkal. Pero yung isa ang taas na, oh. Ganon talaga, nangyayari yung ganon, hindi sabay-sabay yung paglaki nila. Ito naman yung isa mga idol. Kung makikita niya mga idol, oh, na medyo nanilaw yung dahon niya. Medyo dilaw yung dahon niya. Naapektuhan siguro yung ugat niya nung nag-abono kami. Nung binabunuhan sila. Or pwede din sa sobrang init. Yung papaya kasi mga idol, pagka nasobrahan mo siya sa dilig or sa tubig, yung nalalawa siya, mahina yung papaya sa ganun eh. Naninilaw yung mga dahon niyan, tapos mangungulot ng sobra, parang nagkakasakit. And then pagka sobrang init naman, ganun din mga idol. Yung maninilaw at mangungulot din yan. Minsan nga namamatay pa ng tuluyan yung papaya eh, pagka sobrang init.
Sa pagtatanim pala ng papaya mga idol, kung yung punla nyo is malalaki na, kung alam nyo marami ugat na, pwede nyo na silang ilipat. Tapos dapat yung paglilipatan yung ano, lugar ng pagtataniman nyo, yung wala siyang kadikit ng mga puno. Ayaw ng papaya ng ganun eh, yung ano, halimbawa may puno ng mangga tapos ilalapit mo siya doon, hindi siya makakalaki ng tuluyan. Tatalunin siya ng mga ugat ng ibang punong kahoy eh, maiipit siya eh. Ito yung isa mga idol. Nanilaw na yung dahon nito eh. Pero ayan, nakaka-recover na kahit papano. Sabay-sabay lang silang tinanim. At saka yon, yung apat. Makaka-recover naman yan. Sa pag-aalaga pala ng papaya mga idol, hindi naman siya lagi araw-araw na kailangan diligin eh. Sa isang linggo, pwedeng once a week, pwedeng once a week yan. Tapos, paikot dun sa ano niya, taniman, yung sa ano, hindi mismo sa puno ang pagdidilig. Papaikutin natin kasi kalat naman na yung ugat niyan dyan. Kahit dito natin patamaan ng tubig yan, ma-absorb na ng ugat niya yon. And then kapag malalaki na yung mga papaya, ha, idol, halimbawa malaki, mataas na siya, mga ganon, kasing taas na ng balinghoy na yon, pwede na natin siya lang ano eh, tapangan ng abono, yung halo ng complete tsaka urea, para mabilis silang ano, mag-mature and tumaba yung ating mga tanim na papaya. At yun mga idol, siguro hanggang dito na lang muna tong ano natin, vlog for sa papaya na to. I-update ko na lang kayo every month kung kapag malaki na sila. Sana nakatulong to mga idol. Salamat sa inyo. Thank you po and thank you for watching.